Hello mga par, good morning sa inyong lahat dyan. Ito at day off po kami ngayon dahil po ang lakas ng ulan. Grabe. Ano po ito, magdamag na. Ewan ko, baka mukhang pati itong maghapon na ito ay naulan pa din. Oh, kita nyo naman. Lakas ng ulan, oh, ang kalangitan eh. Oh. Ayan, oh, lakas ng ulan. Ay, ay, oh, ayan, ang aking mga kasama dyan, oh. Yung iba eh tulog pa. Ito naman sa natin. Lalaban na naman si Paro. <laughs> Aga rin gising, ano? Hindi, video yan.
Ito si Jeremy. Ito ang aming pinaka magluto.
Nakapaggunting na.
Magluto, magluto. Toasted ho.
<laughs> Kulay itim, ano? Ito ang aking dalawang uh, ka-roommate, oh. Nagising na din. Kain na kayo, mga paro ba? Oh? Kain na na eh. Tigas na ang halo eh. Ito po ang mga kaibigan natin, oh. Kakain pa lang po sila. Dahil po umaga, syempre mga gutuman ng tropa. Kukutib. Kainan muna.
Nagsasalita ka na, di ba namin?
Ito po si Patrick Novelo, aka Jepoy.
Linis muna tayo pensyon mga par.
Napakalupit po nan, napakasipag. Halos mamatay na po ang kuko sa pagpapakwan.
Mad Baka madulas kayo sa sobrang dula, sobrang ano, linis.
Linis daw.
Oo. Linis muna tayo.
Ganyan po dito sa Pension Orange. Kailangan po talagang kumilos para gumanda po ang ating matutuluyan.
Yes! Mm. Ito mga par, papunta kami ng ano, grocery. Oh, kasama ko si Kuya Christian. Oh, medyo tila ngayon, ambon-ambon lang. Kita nyo nung ano. Oh, ang kanilang ilog din eh, oh. Labo ang tubig eh. Oh, tingnan mo ang bundok, nausok-usok pa. Oh. Hey, hey. Oh. Ayan, oh, kita nyo. Halos wala kayong makakitang tao eh. Napakatahimik dito. Oh. Oh. Ganda ng view. Oh. La. Paket na kami ulit. Pension. Oo. Oh, ayan naman mga paro, kita nyo. Busy-busy naman sila ngayon paglalaro. Oo. Talaga mga ayaw mga sikurap eh. Oh, meron pa din sa loob.
Parang pustahan na laban, no?
Oo. Ito pang isa, ganda ng pwesto. Walang kakurap-kurap, mga tropa. Oh.
La, ito mga isa, si Boss Jobert, oh. Nagpapatay naman ng langaw.
Lagi niyang kaaway yan eh.
<laughs>
Ayan ang maganda cellphone.
Ito ang pinakamalupit na cellphone, oh. Kung gaano katibay, kita nyo naman. Oh! Walang kabasag-basag. Walang basag yan, par. Kita nyo na yan.
Ayun ang basag.
Yan ang maganda cellphone.
Ayan mga cellphone. Oh!
Lagay mo dyan, lagay mo, papatayin ko.
Pro oh! Proven and tested, mga par. <laughs> Wala kang kabasag-basag, oh.
Ganyan po cellphone ng batik nyo.
Oh. Yan. Ganyan. Ibig sabihin mga par, ganyan cellphone ang bibili nyo. Oh.
Yung pag ganun kanina.
Ayan, basag na oh.
Dito, dito to mama oh.
Oh, kita nyo, wala kang kabasag-basag.
Mura lagi yan. Tingnan natin kung gagana.
May basag na.
Aray ko.
Yan. Sabi sa'yo, may hagis eh.
Hindi, yung pag ganun ko.
Ayun.
Di ba tama tama oh.
Tingin daw. Ang ina, basag pala.
Nabasag tuloy.
Ano yung mga kasi?
Oh, dami ano, one laptop niya oh.
Mga par, ito po ang patunay na ano. Huwag niyong gagayahin, nababasag pala. <laughs> Kala natin hindi, pala yung nababasag.
Peki pala.
Peki pala.
Bakit tinesting ba?
Hindi kanina din eh.
Oo, tinesting eh.
Hindi, yung pag yung mga laglag lang, eh, yan yung nagis ko yun eh. Oh.
Hmm.
Tumama.
Napakanto.
Wala ko pero to.